This is a Flip Music exclusive.
Yeah. Tara. Sumama ka sa akin.
So ayan, ito ngayon sa may Barangay San Rafael, uh, Montalban, Rizal. Pasok tayo sa loob para sa registration. Pila natin. Tara. Natin, ayan. O, kaway-kaway sa mga ano ko lang ha. Ayan. Ayan. Shoutout sa mga kagala natin dyan. Ayan, shoutout. Yung aming tour guide, sir. Pangalan, sir?
L J po. L J.
L J. So, shoutout kay Sir L J. So, sa aming tour guide yan. Dito, yeah. Oh, marami na mga grupong ano nito. Nagsidatingan na, oh. Oh, kanya-kanyang oh, yung iba't ibang grupo. So, kunting ano muna, uh, kunting briefing muna bago umakyat sa Mount Pamitinan sa may Montalban, Rizal.
Then, aakyatin po natin is Mount Pamitinan. Expect lang po natin na medyo marami pong aakyat ngayon.
Yeah.
Then, karami, karamihan po ng umaakyat is mga beginner lang naman. Um, sa tingin ko naman po mga halos lahat naman po umaakyat na talaga sir. No? So, yun po. Uh, iwasan po natin magtapon ng kalat sa taas. Kung ano po yung dala natin pag-akyat eh, yun rin po sana yung dala natin pagbaba. Then, sa pag-akyat naman po natin, hindi naman naman po namin inaano na magmas pa. Dahil nasa nature naman po tayo, dahil nasa outdoor. So, okay lang po na magtanggal ng mask habang umaakyat. Then, wala pong masama kung magpahinga. Wala po tayong hinahabol na oras. Pwede pong magsabi sa amin kung kailangan magpahinga. Then, una po pala natin aakyatin is Mount Pamitinan. Ang magas, ano ko po sanang, ano sir, kung diretso po tayo sa amin, then pagbaba po tayo mag-book ng
Ama namin Diyos, dakila ka po at makapangyarihan sa lahat. Papasalamat po kami, pinarating niyo po kami ng ligtas at payapa sa dakong ito. Ama, magsasagawa po kami ng mga paglalakbay. Ingatan niyo po kami at ilayo sa anumang uri ng kapahamakan. Mabalik po kami ng ligtas at payapa sa dakong ito. Patuloy pong pupuri sa iyo, napakabanal na pangalan. Patawad po sa aming mga pagkukulang at pagkakasala. Sa pangalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas.
Amen, amen, amen. Okay, kaway-kaway muna kayo sa vlog ko. Kaway-kaway muna. Kaway-kaway sa vlog ko. Kaway-kaway. Ayan, yung ibang ibang grupo na ano, mag-hike ngayon. O, ayan, simulan na tayo. Simulan na tayo ano, ah, umakyat. Ayan. O, andun na sila.
Sabi niya tayo ng hanging bridge. Yan. Dito sa may ano, uh, Wawa. Alright, so, oh, magalaw. Kaway-kaway ito, kaway-kaway. Ayan o. Ayan, tumatawid tayo sa hanging bridge. Ayan. Ha? Ayan o. Ganda. So first time ko ritong dumaan sa may hanging bridge dito sa may Wawa. So sarap, malamig yung hangin, no? Ayan o, first stop over namin dito sa may Mount Pamitinan. Ayan. So, aba! Tama, tama yan. So, eh naman na, kaya mo na ng itlog, pampalakas. Tumutukod na sa ano, paakyat. Yung mga kasama natin, no? So, oh, sulit, sulit. Tangag-tangag ng pawis. Ayan. Kung nakaka... Ilang hours tayo, Kos? One hour? Oh, one hour and twelve minutes na kami yung umakyat ng bundok. Oh, so, ito yung overlooking. Yan, kung makikita nyo. No, yung Metro Manila, yan. So, ito yung mga ibang grupo na umakyat. No? And, good morning, ma'am. Welcome to my vlog. <clears throat> So, sila, karating lang. So, kami naman pa, akyat naman kami ulit. Ayan. Tara. So, ayan. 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 Kaway-kaway, kaway-kaway sa vlog ko, ma'am. Ayan. Ayan. Good morning, good morning. Ayan. Ayan. So, ayan, no? So, time check natin is uh, six A M in the morning. So, nandito tayo ngayon sa Mount Pamitinan, sa may Montalban, Rizal. So, nakikita nyo yung kabilang bundok. Hindi ko alam kung ano bundok to eh. So, maganda, no? Maganda yung view. So, medyo umambon. Tapos yung part na yan, may mga kapagi, ayun, no? Yung likod natin, ay yung likod natin, ay yung Metro Manila. No, kung mapapansin nyo, ayan, no? So, ito, yung lugar ng Montalban, Rizal, ito yung Wawa. So, ayan. So, so sulit. Sulit yung packet dito. No, medyo mahirap nga lang dahil uh, patarik siya, maahon. No, paahon siya na mabato. Ayan. So, sulit, sulit yung view dito. Kung ma-experience nyo, no, sulit na sulit yung ang adventure nyo rito sa Mount Pamitinan, dito sa may Montalban, Rizal. So, paano ba pumunta rito? So, siyempre, <laughs> okay lang. <laughs> Meron kaming motor na may parkingan doon sa baba, no, sa may barangay. Iniwan namin doon. So, so safe naman siya dahil merong caretaker na siyang titingin doon sa atin ng ating mga motor. Ano? Ayan. So dito sa Mount Pamitinan, yung mga daraanan nyo puro mabato. Tapos matutulis siya. So kailangan mo mag-ingat dahil pag nadulas ka, nako, delikado yung sakit na tatama sa <laughs> katawan mo. Yan, susulit. Ayun, puno ng kawayan, no. No, walang kalat dito dahil no, ah, uh, doon pa lang sa baba, yung tour guide namin, isa nagbigay na ng advice na yung mga kalat dapat ibulsa, huwag iiwan dito sa bundok. Oh, love nature tayo eh. Ayan. Yung mga puno ng kawayan, no, maliliit.
Swear I won't forget this, why do I regret this?
Sige, talaga lang sir, talaga lang.
In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I could feel it soaking, reopen, the scars have awoken.
Ayun, oh, Eric.
I can't move on till I let go.
Yan, minsan sumama. Sulit, sulit.
I feel so lost, never at home.
Yan. Yan, oh. Wow, wow.
Need to be strong, every breath hold.
Sige, yan. Sige, tuloy mo yun, oh.
Cause I can't move on till I let go.
Anong sayo yan, tol? Anong sayo yan?
I can't move on till I let go.
Anong sayo yan? Anong sayo?
I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold.
Hi, hi, butterfly. Yan.
Cause I can't move on till I let go.
Ayan, oh.
All the steel, will I ever heal?
Pala yung kaya pala tayo nang galing, oh.
I can't move on till I let go.
Nahulog. Ay, mas mas madali pala para pag dito ka bumaba.
I feel so lost, never at home.
Talon ka lang.
So, ayan, bigyan natin sila ng sticker ni MT.PAMITINAN T V. Ayan, oh. Ayan. Mama, sticker mo. Ayan. Please like, share, and subscribe my YouTube channel.
Strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go.
Si MT.PAMITINAN T V.
Ay, so,
Yes, ma'am. Oh. Shout out kay ma'am.
ayan.
Nakakahiya.
<laughs> Sa ibabaw ng bundok.
Hindi, kaya.
Yan.
So, bigyan natin si, ano, bigyan natin si ma'am ng sticker ni MT.PAMITINAN T V, si Ma'am Mia.
Subscribe lang, mama.
So, shout out kay Ma'am Mia na taga Mandaluyong. So, first time niya umakyat dito sa Mount Pamitinan, dito sa Montalban Rizal. So, ayan.
So, hello,
Thank you, ma'am. Thank you.
Hello po.
ma'am.
Thank you po. Ingat po kayo.
<laughs> Okay, salamat po.
Okay.
Ingat po.
Bye-bye, ma'am.
Bye-bye.
Ay.
Bye-bye, ma'am. Bye-bye.
Bye-bye, ma'am.
Bye-bye.
Oh, parang ano lang, Scout Ranger lang oh. Parang ano lang oh. Hawak ka sa lubid.
Up, dito taas. Oh, manti mo yung paa mo. Yan. Tandaan lang ah. Yan, okay, yan.
Success! Ano, sir? Bravo.
Patalikod siya, patalikod.
First line.
Opo.
First line, sir. Sir, sir.
Yan lang. Next. Gamitan mo ng teknik, hindi ka madulas. Up.
Ah, bisik. Brrr! Sa Mount Pamitinan. Kailangan bawat apak.
Tingnan, tingnan. Baba.
Bawat apak dapat sigurado. Bagong pwesto. Ayan, thank you at naka baba tayo ng safe. Medyo masakit nga lang yung sa kamay yung talas ng bato. Ayan, so thank you, thank you. So, sulit. So shout out kay Sir L J, no? So aming tour guide dito sa Mount Pamitinan sa Montalban, Rizal. Ayan, sir. Thank you, sir, ah, sa ano ah uh, pag-alalay. <laughs> Ayan. So, dito ngayon tayo sa Mount Pamitinan sa Montalban, Rizal. So, yung part na yan, oh, ang daming picture pang ayan, oh. Ayan.
Dulo ng ano?
Dulo ng, ito yung Mount Binakayan. Ayan, yung nakita yung part na yun. Ayun, may tao sa tuktok, oh. So, ibang grupo naman yan. So, ito yung mga kasama natin. Ayan. So, shout out kay Lakbay nito, Van Trooper. Please like, share, and subscribe my uh, YouTube channel.
Sa Rans Channel T V.
Ayan. So, kay F B page, Rans T V. Oh. Mga kasama natin, oh. So, lugar nila, uh, picture taking. Ayan, tapos yung ibang grupo, ayan sila parating na. Yung ibang grupo, ayan, oh. Sa baba, naiwan.
Stalkers, nandiyan na.
So, makikita yung part na, so, napakaganda. Napakaganda ng tanawin na to.
Dulo ng Wawa Dam.
Yung part na yon, ayun yung may mga balsa-balsa, oh.
Yan. Dulo ng Wawa Dam.
Yan ang gusto na punta namin, sir, oh.
Yan, sige, next time, next time.
Mamaya, mamaya, sir, mamaya.
Hindi, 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 singkwenta ang oo, maligo.
Diyan ba tayo mamaya? Diyan tayo?
Pwede yan, sir.
Ha?
Mag ano lang, mag-trail lang kayo.
Yan sir, singkwenta ang balikan
Ah, singkwenta balikan yun, bawat isang tao.
So, ayan, so maganda.
ng tao. Saka tayo ng bangka.
Maganda yung, ito yung maganda sa
Pagkatapos ba nito, tapos na tayo?
May isa pa.
adventure dito, no, kung mahilig sa hiking, yung mga place, no, yung mga place na lugar na pinupuntahan.
Parang ayaw mo na sir ah. Ha? Hindi, tinatanong ko lang.
Ayan.
May sabon pa, sir.
Ha?
May sabon pa.
Ayan.
Basa pa lang dito. Doon magsasabon.
Basa pala doon. Doon tayo. Mataas-taas pa rin yun sir oh.
Sa Banoy.
Pagaban daw kami sa Wawa.
Ah, mga maaga pa, oh, maaga pa.
<laughs> Yung banlaw sa Wawa.
Motorence T V.